Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. On the way na nga si Belle Mariano papunta nga ng Bicol para sa gagawing Magayon Festival Kapamilya Caravan ngayong 6 p.m. sa Ayala Malls. Makakasama nga dito ni Belle ang ilang cast ng Can't Buy Me Love na sina Chi Filomeno at si Gello Marquez at may special guest pa na si Jake Cuenca at si Alexa Ilacad. Spotted nga itong si Belle Mariano na on the way na nga papunta nga ng Legazpi, Albay. Makikita nga dito na talaga namang napakagrabe ang fit ng ating Belle at looking fresh pa rin. Marami naman ang nagpapasalamat dahil ang kasama ngayon na road manager ni Belle ay si Kia na talaga namang grabe rin magbigay ng paayuda sa ating Belle Mariano at grabe,
Grabe rin kung mag-alaga.